Hello guys! Good evening! Aalis kami ngayon guys. Anong oras na? 7:30 kasi yung ginawa ng asawa ko na parol. Kasi nga, ano, nahulog nga siya sa bintana namin guys. So, inayos niya. Yung mga ilaw doon sa pangalawang bilog, hindi na umaandar. So, inayos ng asawa ko. Hindi talaga kaya guys. So, ibabalik namin siya doon sa binilhan namin kung ano magiging remedyo, kung kakailaw ba siya or ano ba. Tapon na lang ba namin? Although guys, umiilaw naman, kaso lang yun nga, kulang nga yung isa. So, pupunta kami ngayon kasi ano, gabi lang naman, ano, pangalan doon yung nagtitinda yung binilhan ko ng parol. So, aalis na kami guys. Kaliligo ko lang guys, oh. Ayan, oh. Nakapajama na nga ako. Hello guys, nandito na kami. Ayan na. Daming mga Christmas lights guys. Ayan. Ayan, ang dami, oh.
Ito meron saka yung sa loob.
Daming malalagyan. Yan guys, ang ganda ng mga Christmas lights nila. Ayan. Super duper ganda. Ayan, grabe. Oh, ang laki.
Meter natin ng LED.
Ganda. Ayan, ganda. Magkano daw, de? Ha?
500.
Oh?
Wala na pong ano, hindi.
Bayaran na.
Magkano na tong ganito mo, be? Parang 1,000 bili ko niyan sa inyo.
Opo, eto ma'am, yung ganito namin, 1.8 po.
Ah, 1.8.
Teka lang, ma'am, ah.
Okay na yun, bibili na lang.
Plastic yan dati, di ba? Ganyan.
Oo, tinanggal.
Sino nagtanggal?
Ako.
Bakit mo tinanggal?
Eh, di ko ano eh. Tinanggal ko eh.
Barya sa sasakyan, di ba?
Barya? Bakit, anong gagawin mo?
Ha?
Ka.
Ano daw, ano?
Pilay. Ano yan, bandage?
Hindi. Diaper yan. Guys, nandito na kami. Tapos na rin, guys. Ayan o. Dala-dala niya. So, papasok na tayo ngayon, guys, sa sasakyan. Kasi tapos na. Oo, bukas na. Guys, uwi na kami. Guys, ano na namin, ilalagay na namin sa labas yung aming decoration light, Christmas lights pala, sorry. Ano ba yan? Hindi na ako makapagsalita. Ayan. Nakalagay na, nakahanda na. Ayan na, guys. Inayos na namin yung aming paggagamitan niya. Ayan, inayos na. Dito namin siya ilalagay, guys. Yan sa gitnang may parang cross. Yan. Yan. Diba? Tignan mo, guys. So, reklamador tong taga, ano ko, guys, eh. Tagalagay. Yan. Yan, inaayos pa niya, guys. Yan, guys, kasi sira yung isa naming hagdanan. Ayan. So, humahawak ako dito para may pang-control. Yan. Lalagay na namin, guys. Yan. Pinasok dyan sa may butas. Ayan. Ay, ayan na. Nakakabit siya, guys. Ayan. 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 Pinasok siya dyan sa loob. Papakita ko sa inyo, guys, kung ano nang ano. Ayan, sobrang ganda na niya. Ayan, oh. Ayan na, guys. Ayan, ganda na niya, guys. Yan na.
Ayan. Ganda na niya. So, meron na kaming Christmas light.
Parang wala yung red, mami.
Ipapakita ko sa inyo guys kung saan siya nakakonekta. Ayan. Ayan, nakakonekta siya dyan guys. Ayan, nakakonekta. Ayan, nakakonekta siya. Tas dito. Tapos, galing talaga ng asawa ko guys. Tingnan niyo. Ayan.
May lakas ang boses ko. Problema sa baradong ilong?
So, dito siya nakakonekta guys.
Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baradong ilong kahit kailan, kahit saan.
Ayan. Konekta siya dyan. Ilagay siya dito. So, dito na lang ako magpipindot.
Vicks Inhaler.
Yan, dito ako magpipindot guys. Ayan.
Choice, choice and Lazada. Any three from 99. Your choice to mix, your choice to match. The more you buy, the more you save.
So, dito ako magpipindot. If in case na gusto kong baguhin yung ano niya, ayan, yan. Babaguhin ko guys ha.
Hand washing is a first line of defense against germs.
Oh, yan, nabago siya. Tapos, oh.
Pero hindi lahat ng sabon pareho.
Oh, diba?
Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs.
Oh, binago ko siya. Ganda niya. Yan, yan.
Wash hands properly.
Diyan siya nakaano.
Stay safe.
So, yun lang guys.
Safeguard.
Bakit daw Mang Inasal?
Masaya ako kasi meron na kaming Christmas light.
Sabi ni Emilia, nanonood ang sarap. Tapos
Christmas tree na kami. Ay, Christmas lights na kami guys. Ayan. Nanonood kami ng palabas guys. Ganda oh.